So, hello guys! Andito na kami.
Mga ano yung bilawon, ma'am? Shota.
So, bumili kami ng uniform niya.
500. Pwede na 450, sir.
Ayan. Andito na kami sa, binilhan namin ng uniform niya. So, ayun. Upper lang yung binili niya. Hindi sinama yung pantalon. Tapos maghahanap pa po kami ng sapatos niya. Ayun.
Ang Gibson dire pila. Ang Gibson.
Gibson 25.
Oh, 2.5 Gibson. 2.5 na nga pala yung Gibson.
Ah, Gibson.
Yung tinuro ko sapatos ng gwardiya kanina.
Ah, yun ba?
Yung original.
O saan ka naman maghahanap ng sapatos? Doon sa kabila.
Isa na kalimplot, sir, no? Isa kalimplot.
So, ayun.
Ah.
Dito kami. Ayan siya.
500. Paot ko na yun, ano.
Tsaka binilhan niya ako ng kwintas at earrings. Binilhan niya ako.
Wala lang.
Bumabawi talaga siya.